Hi, hi! Good evening everyone. Ayan ang ating dinner. So, gulay. Kain po. Mano, malamok. Gabi-gabi na, malamok pa. Nanginginig na ako eh. Bumaba yung ano ko, sugar. Kailangan kainan. Kaya bumaba ang sugar. Um, mm, yummy. Ano na ba nangyayari sa mga tao sa mundo? May nabalitaan naman ako na yung bata. At saka nakita ko rin sa TikTok, yung bata lin- linagay sa washing machine. Ano yun? Na-depression yung tao. Kasi kung kahit man na-depression, hindi man solusyon na iano mo yung bata. Kailangan kung hindi mo kaya, kailangan magpaalam ka, umuwi. Diba? Naranasan ko rin yung sobrang problema. Pero hindi ko naisip na mamatay ng tao. Pero yung naisip ko, sarili ko, magpati hulog ako galing building. Pero naisip ko rin, ako rin ang kawawa, mga anak ko. Kaya, nalag lang, pray lang malakas. Kailangan mo mag-pray para maiwas ka sa depression. Kaya ako two thousand, two thousand nine, two thousand ten hanggang ano yun? Oo, hanggang two thousand eleven masaya ako na mamroblema. Kaya siguro nakuha ko yung diabetic sa stress ko kasi wala naman kaming inheritance. Mm, masarap ang gulay. Mm, gulay. Linaga, linaga lang yung steam ba. Nanginginig tuloy ako kasi yung sugar ko nag-low na naman. Kaya, ito ha. Nanginginig yung kamay ko. Tapos, yung sa Riyadh na naman, yung nang hold up siya. Hindi niya ba naiisip na hindi siya, papatayin din siya. At saka, ba't mang hold up siya? Wala ba siyang trabaho? Ay nako, ewan ko na lang. Hmm, bakit nanginginig talaga ako?
Dito sa Saudi, kailangan ka mag, ano, malakas ang prayer mo. Manalig ka sa Panginoon. Magpagabay ka sa Kanya kasi kung hindi ka matibay, madepression ka, lalo na pag maraming trabaho. Tapos, pinagagalitan ka pa ng amo. Ngayon. Ay, naku, ano ba yan? Grabe yung ano ko. Panginig ko. Ala, no, malamok. Patay ko tuloy. Pag diabetic, ang daming mga bawal-bawal sa kainin mo. Ay, hindi naman bawal, pero hindi pwede yung marami. Kasi, lalo ng kanin, kung kumain ka marami, mas lalo. Nung isang araw, kumain ako ng kanin. Umabot three hundred. Hanggang kinabukasan, ganun pa rin. Kaya ngayon, naggulay na lang ako.